Hey yo, what's up mga idol? Magandang araw sa ating lahat mga idol. Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Ngayon ay tuturuan ko kayo paano magpalit ng bearing ng bisikleta mga idol. Tulad niya no, sira. Ayan no, naubos na yung bearing ng bisikleta ng anak ko mga idol. Ayan. Tatanggalin muna natin yan mga idol. Tanggalin natin yung mga dalawang nut. Tapos ilagay natin sa isang side. Ayan. Yan ang madaling paraan para matanggal ang ano, yung mga nut at saka ihi. Kailangan ko na rin pala itong ipare-align para ano, kasi maluwang na yung mga rayos nito eh, mga spokes. Oh, ayan. Oh, di ba? Madali lang yan. Pag nakaganyan ang ano, nakaganyan, madali lang tanggalin yung mga nut niyan mga idol at saka yung ihi. Yung axle kumbaga. Yan yung madaling paraan para tanggalin ang ano, ang nut ng ano, nut ng ihi ng bisikleta. Ilagay mo lang sa kabilang side. Oh, wala nang natira. Kahit isa walang natira. Ayan oh, sira pa yung cap. Talagang sira talaga yung ano, yung lahat ng bearing. Maglagay muna tayo ng ito mga idol, yung grasa. Lagyan muna natin ng grasa yung ano, yung pinaka-hub, yung pinakalalagyan ng ano, ng bearing. Lagyan muna natin ng grasa mga idol. Siyempre kabilaan yan. Ayan. Lagyan natin sa kabila din para maganda ang ano, matagal masira yung bearing natin. At pati yung ano, yung bearing, o ano ba tawag dito, bulitas, pati yan, lagyan din natin ng grasa pati sa ilalim. Huwag kayo magtipid sa grasa mga idol. Yan, para matagal masira yung ano, bulitas. O, yan. Yung dalawang bulitas talaga lalagyan nyo ha. Dalawang bearing kumbaga. Siyempre damihan nyo para mas maganda, para smooth yung takbo. O, tapos na tayo maglagay dyan. Tapos dito sa ihi, lagyan din natin para hindi mag-init. Yan, para matagal yung cap natin. Kung napapansin nyo, yung isang wala ng cap, nasira na rin pati cap. Ayan, gawa natin ng paraan yan. Ito ang ilalagay natin. Washer. Ayan, lagyan natin ng washer yan siya. Plain washer ang lalagay natin mga idol, para hindi lumabas yung ano, pulitas or no, yung bearing.
Ayan. Siyempre pati dito sa kabila lalagyan din natin para pantay. O, di ba? Ayan o, swak na swak yung washer na nilagay ko. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan o, di ba? O, swak na swak. O, saktong-sakto sa bunganga ng ano, bunganga ng hub or sa round ng hub. Ayan. At ilagay na natin itong inner nut. Yan, dalawa po yan mga idol, inner nut. Diyan po tayo mag-a-adjust kung ano, maluwang pa ang ating ihi or yung ating hub. Yan, pati yung nut natin outer, lagyan din natin ng grasa para ano, maganda pag ating hinigpitan. Hindi po siya malo-loose thread. Yan, bahagya lang natin yan siyang higpitan dyan kasi mag-a-adjust pa tayo mamaya dyan sa inner. So, yan. O, dyan na tayo mag-adjust sa inner mga idol. Yan. Yan, dahan-dahan lang sa pag-adjust sa inner kasi pag nilakasan nyo yan, hindi na yan iikot. Hindi na iikot yung ano, yung gulong kasi mahigpit na yung inner nut. O, ayan, good na yan. O, okay na yan, pero kailangan pa ipa-align tong ano, tong hub na to tsaka spokes kasi maluwang na eh. Ayan. Ganyan po ang tamang pag-align, pagpapalit natin ng bearing or bulitas mga idol.